Yan, yung mekaniko ko. Naka four hundred c c. <laughs> Wow! Kaya isa yung motor ko. Motor ah.
Umaan, tumutunog.
So mga katoto, ito ayusin nila yung check ni Kuya yung motor ko. Sana maayos niya. So pina-home service ko na lang mga katoto kasi wala akong mahatak na iba eh. So ito yung dati may hawak na mekaniko nito, tsaka electrician. Kuya, anong pangalan mo kuya? Kuya Johnny?
Yan eh.
Kuya Johnny. Oh. Yung tropa ni Mon. <laughs> Mga katoto, mukhang dinaga daw yung motor ko. <laughs> Tayo tayo dyan. Baka may daga sa loob. <laughs> So ayan, natanggal na mga katoto.
Pagbalik ko, panay yung suka ko eh. Inihinto.
Ah, ito yung nilagay yung Daryl.
Suka na dito eh. Sabog yung suka ko lagi.
Ito yung nilagay niya.
May masarap na kainan dyan. Oh. Sa Sariaya. Sariaya, Quezon. Sariaya, Quezon. May kinainan kami doon.
Para hindi kumalas.
Sabi niya, wire lang. Hindi naman talaga yun.
Ayan, tulong na ako.
Wala na to ah.
Okay.
Kasi yun yung nagkukos ng sunog eh. Nasasakal, hindi ba kapag laro eh. Kaya pag... Uy, what's happened?
Dumi sa loob, ano? Oo, ganyan kasi pag
So mga katoto, nag-loose na. Kamote talaga to.
hmm,
Kamote, kamote yung nalalubak ako eh. Kaya content na naman natin. <laughs> So ayan, medyo na ulit. Diba?
Puta ka na, bitin to.
So pag may mga concern kayo sa P C X nyo mga katoto, tawagin nyo si Kuya Johnny. Boss Johnny. Ilan taon kaya ulit yan kuya maulit?
Ha?
<laughs>
Tanggalin mo to. Hindi na, hindi na maulit eh.
Ah, para di ano?
Sabagay, sa ano naman, hindi na yan. Gawa ng wala na to eh. So, kahit na maglaro siya na maglaro, sumasama to. Kasi, naka ano rito eh.
naiiwan, naiipit.
Oh, so, pag naglaro siya, nahihila to. Kaya ngayon ito, kahit na mag-vibrate na mag-vibrate yan, kahit ilang beses ka malubak dyan, hindi na yan ma... Hindi na maglulus.
Hmm.
Pero depende na lang pagka nalubog ka sa tubig o ano.
Pero pa nag long ride, okay naman.
Okay yun.
Alright. Magki-Quezon naman din kami October.
Quezon lang. Quezon.
Nagugutom ang meron.
Ano? Ah,
Sa dulo daw eh.
sa dulo. Magre-real kayo?
Oo.
Hindi pa kayo dumiretso ng ano, kamay ni Jesus. Para maganda-ganda labanan.
So ito yung nag-loose. Ito kaya nag-loose na. Tama.
Oo. Yung unang terminal. Ginawa ko dati, halos inubos yung lugar sa loob ng motor. Oo, yung mga daga sa kanya.
So start natin. Yun, umandar na. Kinabahan na ako. <laughs> Wala man check engine kaya.
Wala.
Okay.
Walang check engine yan, hindi naman mag-start yun eh.
Oo nga eh.
Mag-start yun, minamadali.
So, umandar na siya mga katoto. Oh. Ayan. Eee! Yun lang pala damage. Ayan, nag-loose. Okay. Andar ah. Ay. Alright. So, ayan na mga katoto. Umandar na si ating Red Max. So, binabalik na ni Kuya yung tornilyo para oh, maging okay na si Red Max. So, isa-isa na lang chinecheck mga katoto. At binabalik na yung ating mga wirings. So, buti na lang walang daga sa loob mga katoto. Sabi ni Kuya, may daga eh. Mukhang dinaga. So, wala naman daga mga katoto. So, that's good. Approve! Alright!
Kaya hanggang tuminis ako dapat mga ganyan.
So, okay na yung motor natin mga katoto. Approve. So, let's go mga katoto. Running na, running. <laughs> Okay.
One hour later.
Ayan, nakauwi din. So, shoutout pala kay Kuya Johnny sa pag-ayos sa aking motor. So, shoutout sa iyo Kuya Johnny. Galing mo. So, trusted electrician and mechanic mga katoto. So, good. Alright!